Jared Vanderbilt babalik na sa lineup ng Lakers. Ngunit bago yan, pag-usapan muna natin ang mabigat na balita para sa mga fans ng Dallas Mavericks. Sa patuloy na pagbaba ng Mavs sa standings, at isa sa mga pangunahing dahilan ay ang sunod-sunod na injuries sa team. Ang pinakamabigat dito ay ang injury kay Luka Doncic at Dereck Lively. Si Dereck Lively ay hindi pa nakakabalik mula noong Enero dahil sa maliit na fracture sa kanyang paa. Ayon kay Shams Charania ng E S P N, inaasahang out pa siya for at least two to three months. At alam naman natin na kapag foot injury ang usapan, sobrang challenging nito dahil hindi ka makakatakbo o makakatalon ng maayos. Kung tutuusin, malaking epekto ito sa kanyang conditioning dahil hindi siya makakabalik agad sa full game shape. Ngayon, late January na, at kung aabutin siya ng three months recovery, malamang ay sa bandang Abril na siya makakabalik. Problema dito, Abril labing-walo ang simula ng playoffs. So kung hindi makakapasok ang Mavericks sa playoffs, malamang ay wala na talagang laro si Lively ngayong season. Even kung makabalik man siya sa playoffs, malaking tanong pa rin kung nasa isandaang porsyento siya by that time. Bukod dito, malamang ay mapipilitan na ang Mavericks na umatras sa anumang balak nila na i-trade si Daniel Gafford. Kung aalisin pa nila si Gafford, mawawalan sila ng isang reliable center sa lineup nila. Considering na marami ng injury sa team, parang delikado na para sa kanila na bawasan pa ang depth nila. Si Dereck Lively ngayong season, he is averaging nine point one points, seven point eight rebounds, and two point six assists per game. Pero dahil sa injuries niya, limitado ang laro niya sa season na ito. Posibleng tatlumpu't dalawang laro lang ang malalaro niya sa kanyang ikalawang N B A season. Noong rookie year niya, limampu't limang laro lang din ang nalaro niya. Mukhang injury prone nga itong si Lively at malaking tanong kung paano ito maaapektuhan ang career niya moving forward. Meanwhile, good news naman para sa Los Angeles Lakers. Ang defensive wing na hinahanap nila ay babalik na. Si Jared Vanderbilt ay inaasahang maglalaro sa darating na Sabado sa laban nila kontra Golden State Warriors. Of course, ito ay kung walang maging setback sa kanyang recovery o anumang problema sa mga practice sessions bago ang game. Matagal na rin siyang labas-pasok sa lineup ng Lakers mula pa noong last season dahil sa kanyang injury history. Pero ngayon, mukhang bibigyan siya ng pagkakataong ipakita kung ano ang kaya niyang i-offer sa team. Alam naman natin na si Vando ay isang defensive-minded player na hindi kailangan gumawa ng maraming puntos para maging impactful sa laro. Perfect siyang addition sa wing rotation ng Lakers kasama sina LeBron James, Rui Hachimura, Dorian Finney-Smith, Jalen Hood-Schifino at Max Christie. Ang tanong ngayon ay paano hahati-hatiin ni Coach J J Redick ang minutes sa mga players, lalo na't malapit na rin ang trade deadline sa Pebrero. Posible rin na ma-include si Vanderbilt sa trade package kung gagawa ng moves ang Lakers. Ano sa tingin nyo? Makakabalik ba si Vanderbilt ng maayos sa lineup ng Lakers?
Chicago. White, here's that change of pace. Blocked by Vando. Get it.
Holmgren caught the pass, but then it got denied by Vanderbilt.